Babaero ka ba?
Murit yata ini.
Hi, kuya! Hello! Ayan po sila. O, kuya, tara, dito lang tayo. Tara. Kasya kaya ko dito? Kasya kaya dito?
Ha? Hello? Kambal.
Ako, face mask.
Ha? Para po, para.
Tatabi na lang po.
Ah, kuya. Dapat magbabayan. O guys, ang kalye. Ito, kasama ko na yung dalawa. Sila kuya, ang twins.
Yan and Tony.
John and Tony.
Tayo mas twins.
Siamese twin. Siamese daw sila. Ayun, ang Kambal Buttercorn. Ito, asan ko siya? Kambal Buttercorn.
Ba, kambal ba ito?
Ito raw, baka gusto niyong sponsoran ng motor nila. Pero kung kailangan nila ng bago daw motor, baka gusto niyong sponsoran, sino mabait na tao dyan, hayaan niyo, pag sumikat ako, bibigyan ko kayo ng bagong motor. Ayan ang negosyo nila. Kung sino man gusto mag-sponsor, kontakan niyo na sila, bibigyan na mamaya yung number. Kung ako sumikat, bibigyan sila ng bagong motor. Ah, okay. Eh di parang pagkadikit nyo, pusod lang.
Sa puso dyan. Puso doon. Puso, puso ka.
Pusod. Ito ka. Pero ikaw wala kang jingle.
Ah, meron siyang ano, junior.
Oh, junior. Junior job. Junior.
Meron siyang junior, ako meron akong junior.
Oh.
Kaya junior niya, medyo ano na, nagpapahinga.
Pero,
Ako junior ko, medyo kumaga buhay.
so na, siyempre, curious lang ako.
O, sige.
Siyempre, asawa mo si ate.
Oh.
Ba't isipin ka, nakatakip mata ni Kuya Tony?
Hindi, yung unang-una, naiya siya.
Ah.
Pero pag tagal, hindi na rin, masanay na rin siya.
Tsaka, hindi mo talaga, ano kuya, hindi mo talaga siya, ano na, yung
Yakap-yakap lang.
parang may katulong lang siya sa buhay niya ng sa banda.
Saan mo nakilala si... Paano ka nanligaw? Hindi sinasama lagi si Tony.
Nakilala ko ito sa Abon.
Avon.
Nagtitinda ng Abon.
Ikaw,
So, nag-order ako ng Abon, pinamili niya ako.
napili mo siya.
Oh, saan napili ko?
Eh di hulugan siya.
Hindi, ulugang cash yan.
Ah, Pero ang puso nyo, tig-isa kayong puso.
Oh, dalawang puso, dalawang tao, dalawang puso.
Pero yung magkaiba lang, yung hari tsaka yung pet.
Oo.
Yun lang ang difference. Pero more or less, same-same kayo, no?
Mm.
Pag kumakain kayo, malakas din kumain.
Oo, malakas.
Malakas ako kumain.
Halimbawa, kakain siya. Siya kakain, ako hindi kakain, mabubusog ako.
Ha?
Hmm.
Ganun yun?
Hmm. Halimbawa, kakain ko.
Oo.
Ako kakain siya, hindi kakain, mabubusog siya.
Ah.
Hmm. Halimbawa, nagulang ng lechon ng manok.
Oo.
Ako hindi. Busog ako. Pero hindi ako nalasahan. Mabuti nga sa ganitong kalagay namin, nagtagal kami.
Yun nga eh.
Yung iba, yung mga ibang ganitong kambal, hindi nagtatagal.
Yun ako nagbibilib eh. Ito, mag-games na tayo, guys. Ito, kuya, tawag ito, lie detector test. Pag nagsinungaling ka, makukuryente ka.
Oo, alam ko yun.
Tatlong question lang.
Ganda sa question ko yan.
Di wala.
Ayan.
Nagugulat ako eh.
Well, wala pa.
<laughs>
Wala pa. <laughs> Takot na kanya. Si Kuya Johnny.
Eh.
Takot niyo.
Game na, game na.
Oh, sige, sige.
Game na.
Okay.
Dikit mo, dikit.
Game ball.
Yan. Eh, wala pa. Tulog muna eh. Nakakailang ka kay ate?
Ay, hindi. Wala naman.
O, ganun mo. Yan, sabihin mo, sabihin mo.
Wala naman. Lambing-lambing lang.
Oh, totoo. O guys, wala daw siya cheating. Second question. Second question. Bayad ka ba, Kuya Johnny?
Yes!
Oh, yes daw.
Dali lang, Han. Dikit mo kamay mo. Ano nakapakit? Dikit.
Kung ikaw lang.
<laughs>
<laughs> Makukulong ka, makukulong din ka rin. Magsabi ka ng totoo, babalik kita.
Dikit mo, dikit mo, dikit mo.
Magsabi ka ng totoo. Woo! Aray!
Wala pa.
Mabait ako, di ba?
Wait mo siya.
Mabait ako. Nagbibigay kami. So, nagbibigay sa unlad ng bayan. Yung gusto na kailangan.
Oh, mabait si Kuya Tony, guys. Second question, pumasa.
Kaya Johnny,
Ay, Kuya Johnny. May tatanong ko sa kanya.
ako ano?
Ah, sige, hindi ka magbigay tanong.
Babaero ka ba?
Ayan.
Ah!
Okay, guys.
<laughs> Loko ka!
Ito. Guys, ito, guys.
Loko!
Ito na. Ano, dikit na, dikit na.
Loko ka?
Babae, uy pala, babaero. Babaero na pala si Kuya Johnny. Oh, guys. Nagkita nyo. Wala. Hindi siya na kuryente. Means, sabi siya nito. Congratulations, Kuya Johnny. Congratulations.
Ah, gusto, kiss ko pa yung asawa ko eh.
Okay? Sige, kiss mo, kiss mo.
Oo. Oh.
Ayun, kiss. Okay, ayun na. This is Jayfat. Papaalam na ako. At least, nakita ko na itong matagal ko hinahanap. Ang kambal to ko ng Pampanga. At least, nahuli na sila. At kayo, kung gusto nyo matulungan, pwede naman. Punta sa amin. Don't forget to like and share and subscribe. Okay, paano kayo?
Bye-bye! Thank you very much. Ingat kayo.